Good morning mga katribo. Ayan, it's seven fifteen. Bumangon ako ng before six. Ayan, nalinis ko na yung mess dito ni Cody Pot. Ayun, nalipat ko na doon. Napakain ko na. Nagko-complain pa rin. Gusto parati na andyan lang ako sa tabi. Oh my goodness. Oh my. Masyado yan. Ay! Ayan oh. Linis-linis ng ano niya oh. Oh, inubos yung pagkain. Tapos nagko-complain pa rin. <laughs> Ayun oh, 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 oh. What do you want? Oh my goodness, Cody Pot. Nag-ano muna ako bago nag-breakfast. Si Cody muna yung parating na uuna ay. Nag-ano ako muna. Nag, aking kamatis, oh. Tataba na ay. Yung ano lang yan, ginamit ko yung sinunugan na ano, lupa. Walang fertilizer yan. Yung ating ano. So, ang ginawa ko, habang wala pang si Haring Araw, hindi pa mainit, kaya yung kuko ko, ay nako. Kaswangit-swangit na po. Ayan, nag-ano muna ako dito. Nagtanggal ng mga damo dito sa aking kamutihan. Ayan o. Nalinis ko na. Ayan o, yung ating, tsaka dito sa ating ano, ito, yung ampalaya. Ayan o, may ano na siya, ilang pirasong bunga. Ito dito. Ayan o, lininis ko. Dito hindi tumubo yung ano, tin-, tinanim kong buto ng kalabasa. Ito dito, merong dalawa. Ayan o. Ayan. So, tingnan natin. Lagyan natin yan ng ano. Tapos ito, oh. <laughs> Kasi uh, may bulaklak eh. Ayan oh. So, nilagyan ko ng ganyan. <laughs> Ayan, nakapagbunot tayo ng mga ano, damo. Kahit konti lang. At least may nagawa. Bago, ayan oh, yung ano. Tapos dito sa kabila. Ayan. Ibunot natin yung mga grass dito sa loob. So, yan. Yan lang ang nagawa natin ngayong ano, umaga. Mag-ano muna tayo. Mag-ano muna ako, mag-breakfast.
Ayan. Ito rin yun ano ko sa ano niya. Nagdadahon na siya ng malaki. Kaso na, ano naman, nasunog. So, sana hindi naman maka-apekto masyado. Ayun yung ating tinanim na ano. Sana tuloy-tuloy na yan. Ito, dalawa. Hindi naman masyado itong ano eh. Uh, pihikan. Oh, <laughs> pihikan. Uh, ano, ma sensitive sa paglipat-lipat. So, ayan. Later ulit. Ayan pala yung ating guava dyan. Hinog na. Ayan o. Si Cody ang ingay. Kunin na natin. Kasi baka ano. Good afternoon mga katribo. Ayan, nagbunot ako ng ano, ng niyog. Ayan o, merong ano, tubo. Inano ko yung ano, yung sabaw. Ang tamis ng sabaw. Tamis ng sabaw niya. Tapon natin itong, ay, Cody put. Nag-iingit na naman si Cody. Gusto parating ano. Kunin natin yung kutsara at kainin natin yung ano, embryo. <laughs> Yung coconut embryo. Tingnan mo, ang kulit niyang Cody na yan. Ito, kainin natin. Ang sarap niya. I-ano ko na lang siguro kasi hindi ko pa naman gagamitin sa... Tingnan ko lang, sabi ko, tingnan ko kung ano yung ano nitong ano. Kasi matagal na to eh. Ayan, okay pa pala. So, kainin natin yung ano. Tara, kain tayo. <laughs> Ayan o, ang sarap, ang tamis. Hmm. <laughs> Nakatingin lang si Cody po. You wanna try some? Mm. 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 <laughs> Tingnan natin kung kain. May in-ignore. Mm. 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 Ayun. Kakainin siguro. Mm. <laughs> Mm. Ay, nagustuhan, oh. Mm, nakapag, ano yung pamangkin ko dito. Nakapag-water na ng ano. Ako na sana. Agi-agi mo na ah, sandali. Diyan sana sa ako pilit, baka magsubo. Tingnan natin dito, naka, naipon-ipon ko yung ano. Ito patay na siguro to. Ito. Wala na yung ano. Kuha ko yung bayabas doon. Ang tamis. Doon sa binahaya ng malalaking langgam. Ito dito na ano no. Yung bago kong tanim na bulaklak ko. Ano tayo, mag... Ay, napakita ko na ba ito sa inyo? <laughs> Yung ating ano, papaya. Yung ang liit. Ayan ko yan kung lumaki. Lalaki kasi uli eh. Ayan, hinihiwa ako. Dapat pala ah, pinag-apat siguro yan eh. Ito, itry ko. Excuse me. Itry ko kaya yung hati, hatiin. So, medyo malinis na sila. Na ang ano natin. Mahina ang business. <laughs> Si Cody, makulit. Ay, tignan natin yung ating ano. Sige, ano na siguro. Uh, five thirty. six o'clock na naman. Ang bilis lang ng ano. Ang bilis ng oras. Ang bilis ng ano dito. Ang bilis lang ng panahon. Kaya enjoy lang tayo. Kasi, ay, Susie! Naku, si Susie. Baka maanuhan itong ating ano wire dito. Oh, naka lapag. Wala, Sunday kasi ngayon eh. Kung sana may mataas siguro kaming hag hagdanan, pwedeng mahila yan pataas. Kaso wala eh. So, yan. Yan ang happenings natin. Nai-enjoy ko itong ano, oh, ang ganda na ng namulaklak yung mga ano, oh, Artemisa. Ang ganda. Ang bango. Gamot daw to eh. Gamot. Magandang halaman siya dito. Kasi, ano eh.
Ewan ko na hindi to nabuhay oh. Ito, may chance. Ito yung mga ano natin. Ilipat ko kaya itong maliit na ito dito. Hindi masyadong nag-ano. Ito, maganda ng mga ano ay. Ang tataba. So, okay. Bye for now. Ito may bulaklak siyang isa. <laughs> Ay, meron pala doon sa loob. Ang bango rin ng bulaklak niyan. Ito siguro, ito, sabi ng kapatid ko, pwede na raw itong itanim, itong mga ganito. Yung doon, kasi ano na eh, hindi na naman siya, sila namumulaklak eh. Itong ganito. Ito. Ano na nga to eh. Parang mga... Okay. Ito na muna tayo. Oh, taba ng ano. <laughs> Ng dahon. Dito wala na yung mga ibon. Mga ibon ang ingay dito. Okay, bye.